Thank you, Nay. Ayan.
Salamat po.
Oh, grabe. Ayos na nanay. Ano po yung...
Salamat po sa inyo kasi pagpalain kayo ng Yahweh.
Oh, thank you po. Thank you, nanay.
Salamat ang marami.
<laughs> Thank you po. Hindi man tayo mayaman, ang mahalaga makapagpasaya tayo ng iba na kahit konti makatulong tayo sa kanila. Laban lang at patuloy. Yan, sa yun, what's up mga idol? Dito ako ngayon sa Sagana, yan, Bongabon Oriental Mindoro. At uh, meron nakapagsabi sa atin na meron daw isa po ditong P W D na twenty-seven years old na may kapansanan. Hindi ko alam pero hindi ko pa nakikita ngayon. Pero nandito ako po sa, sa labas ng bahay nila. At titingnan po natin mga idol kung ano yung kanyang sitwasyon. Uh, kahit pa paano bibigyan natin siya ng konting tulong mga idol. Kaya, Nay! Nay, pwede pumasok? Ayan, pinapasok tayo na ng mga idol. Pasok na po tsinelas ko, okay na po. Ayan. Ayan, medyo madilim dito sa loob mga idol, kaya pasok tayo. Dito pa, ano, saan po siya?
Andito po, oh.
Andito siya mga idol. Ito po yung loob ng bahay nila. Tapos, ayun. Ah, ito po pala. Ito siya mga idol, oh. Ayan. Maghapon siya nakahiga, butot balat at pampers na lang ang kanyang suot. Kaya naman pumunta ako dito upang siya ay bisitahin. At ito nga aking naabutan. Ano ang pangalan niya?
Jason Day po. De Los Angeles.
Ah, Jason D po. Di, ano ba?
De Los Angeles po.
Ano ang pangalan niya? Nakikita niyo ba ako?
Hindi po. Oh, nakikita ko niyo kayo yan.
Kung nakikita niyo si Jason Dave, eh, ganito yung kanyang sitwasyon at uh, kitang-kita naman natin yung kanyang kalagayan na talagang, uh, uh, alam mo yun, dito lang po siya maghapon talaga sa bahay niya.
Oh, hanggang ano po yan? Hanggang dyan, ano, ah, dyan na po siya nabubuhay.
Dito na po siya nabubuhay. Hindi na po siya umalis. Dito na siya nagsi-C R.
Hindi.
Dito na siya nag-ano.
Ah, oh, dyan sa diaper ho.
Ah, may diaper pala siya. Ayun mga idol, naka-diaper lang si Jason. Ayan. Mula pa pagkaanak po, ganito na po ito.
Ah, mm.
Ito po.
Kung di ko pa kakainin, eh, hindi siya kakain.
Ganito na.
Kung di ko pa iinom ng tubig, hindi siya iinom.
Huh? Hmm.
Talagang, talagang ano po talaga siya.
Hmm. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng umalis.
Hindi po talaga.
Dahil kapag umalis ka, yung...
Wala pong mag-iintindi sa kanya.
Hmm.
Walang papakain sa oras ng kanyang pagkain.
Hmm.
twenty-eight na po nung seven. Nitong seven, nung March seven.
Wow, twenty, twenty-eight ka na pala ng seven. Nakit, nakit. Hi!
<laughs>
Ah, wala si mga idol. Oh. twenty-eight na siya nung seven po. Ibig sabihin, twenty-eight years old na siya, inaalagaan siya.
Nagda, oh, no twenty-eight na uh, nagta, nagda-diaper.
Okay, ikaw po, ikaw po.
Um, siya. Um, oo.
Siya. Tapos ikaw po ang nag-aalaga sa kanya.
Oo.
Nagsimula po nung ano, ikaw na po talaga.
Opo, kami po mag-anak, kami po mag-asawa.
Mm, oh, mag-asawa. Kamusta man ang pag-aalaga? Siyempre, twenty-eight years na kayo nag-aalaga. Ano po yung uh, karamdam nyo? O kung okay lang ba sa inyo na inalaga siya? Ano po yung nararamdaman nyo sa bawat araw na nandito kayo sa kanya?
Siyempre, naaawa.
Opo.
Naaawa sa kanya.
Ano pong lagi niyo lang sinasabi sa sarili niyo?
Siyempre, sabi ko kaya lang yan. Alam, alangan naman namin pabayaan siya.
Mm.
Tapos, siyempre, kahit may sakit ako, kahit may sakit ang asawa ko, pilit kong pinakakain talaga yan. Kahit nung ako nanganganak na nga dun sa bunso ko, hindi ko talaga alisan yan ang kinakain.
Mm. Yan po.
Mm.
Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ng isang ina na kahit anong mangyari, hindi niya ito iniiwan. Grabe mga idol yung isang uh, pagiging ina, di ba?
Mm.
Uh, dito natin na sila yan nakikita kung napapanood nyo to sa mga nakakapanood, mga magulang sa nanay, syempre. Uh, ako po, hindi lang po sa pag-ano nay, isa akong uh, may kapansanan na iniwan po ng isang ina.
Oh.
Pero hindi ko po minasamaan, hindi po masama ang loob ko, kumbaga siguro may dahilan lang kung bakit nawala yung nanay ko. Yung nanay ko po nag-iba uh, ng ano kumbaga. Pero oh, kahit ganun, mahal na mahal ko siya. Pero kayo po, nay, ganito ang kalagayan ni Jason Dave, pero hindi niyo po talaga siya iniwan.
Ay, nako, hindi ko po.
Grabe. Mm-mm.
Kahit dumaan po matinding pagsubok sa buhay ko, talagang hindi ko po siya iniwan.
Mm-mm. Oh.
Dahil talagang buhay ko po yan eh.
Opo.
Kahit po marami nagsasabi na magaling daw kunin na lang siya ng Panginoon. Sabi ko, ay Diyos na ang bahala. Kasi Diyos ang makakakuha niya, hindi naman pwede ko sukuan talaga.
Opo. Mm-mm.
Talagang buong buhay ko na po sa kanya na po nakalaan.
Opo. Nasa kanya na po. Nat- natouch po ako dun sa sinabi niya kasi minsan lang din ako makita ng uh, magulang na talagang mula pagkabata ganito na at talagang hindi iniwan. Kaya nakaka-proud po bilang isang nanay ko yung nanay.
Ay, hindi po.
Meron siyang epilepsy tapos ah
May butas po daw yung utak niya na kabutil ng balatong. Yun po daw nag-uutos sa kanya na gumalaw, lumakad, magsalita. Ay, yun po yun.
mm. Oh, tapos hindi naman po siya makapagsalita.
Ay, hindi po.
Oh, hindi. Marami po makakapanood sa atin. Kumbaga, ito lang po yung matutulong ko sa mga katulad na ito nangangailangan ng tulong. Jason, nakakapanood nyo dati yung mga vlog ko si G C Dave na may ganyan rin pong kalagayan. Pero kahit pa paano, ay uh, nakatulong po tayo sa kanya. Ano po yung hiling nyo na sa mga taong nanonood, sa mga taong mabubuti ang puso? Ano po yung gusto nyong request lang para kay uh, Jason? Apo.
Simple lang naman po yung hiling ko yan.
Apo.
Yung gatas lang, mga diaper na mga gayon diaper lang.
Apo, mga diaper po.
Tsaka yung pong kanyang ano, higaan sa labas, pwede kong ilabas sa labas yung ano, stretcher man lang, stretcher po yung pwede po bagay siyang iupo, pwede siyang ihiga.
Mm, kahit, ba, ano pong klase? Ano? Mm, ano yung tawag doon? Yung ano? Yung parang bangko, no? Hindi siya wheelchair.
Mm, pa, hindi po kasi, opo, yung natitiklop.
Parang yung upuan lang na pwede siyang ihiga. Pwede pa. Para, kahit doon lang siya, no?
Opo, kasi para pag ho talaga mainit na mainit yun.
Ayun. Mm.
Ano, sobrang init niyan, eh, kawawa po talaga siya.
Mm. Apo. Ah, hindi na, talagang hindi siya nakakalabas dito. Pero nabubuhat naman po, di ba siya?
Binubuhat ko po talaga siya doon, inilalagay ko po talaga siya sa labas.
Ah. Pag sobrang init. Oo.
Oo, talaga.
Ayun, simpleng hiling lang kay nanay, mga idol. Yun, isang kahit uh, pampers, mga ganun. Tapos yung parang upuan lang na para pwedeng humiga, pwedeng umupo si Jason.
Ah.
Sa lahat ng manonood, sa lahat ng mga nakita ng video na to, di pa man po, pero nagpapasalamat po kami agad sa lahat ng mga gustong tumulong para kay Jason. Ito po, ginagawa natin itong video na to para ako, nay, ako po yung uh, syempre binigyan ng Panginoon ng ganitong kalagayan, ganitong sitwasyon. Pero alam ko na mahirap yung uh, buhay na dadanasin ko hanggang sa paglaki ko. Pero hanggang ngayon, nakita mo naman ay kahit pa paano, parang wala lang, hindi, parang hindi ko iniisip na may kapansanan ako. Pero bagkus, binigay ako Ng Panginoon dito sa mundo para, alam mo yon, maging uh, instrumento ng mga P W D na ipakita sila kung ano yung mga kalagayan na alam natin na may mga tao na nahihirapan, alam natin na may mga taong sobrang saya na parang sa karangyan nakatatanggap nila, pero hindi nila alam may mga taong may mga kapansanan, may mga taong kailangan ng tulong, kailangan mapansin. Ito po yon si Jason Nay na nangangailangan ng tulong o kailangan ng kahit konti. Di ba po, Nay, ang gusto niyong kahilingan para sa kanya, gatas, pampers, tapos yung uh, parang sa, sa kaya niya na para pwedeng humiga, pwedeng umupo.
Saka po yung mga pang-ulam niya kasi yung mga pang-ulam niya, mga dilata lang po.
Mm-mm. Apo, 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 apo. Ah, mga, ah, mga dilata po.
Hindi po siya nakakakain ng kundi yung mga dilata lang na ano, corned beef.
Oo. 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 Sa, sakto, Nay, uh, meron akong dala-dala sa inyo kahit pa paano. Oo, meron akong dala. Kita, nanay. Ako po yung binigay ng Panginoon. Siguro ito po yung uh, katanging kapangyarihan ko lang, yung ipakita sa social media yung mga tao na nangangailangan ng tulong. At uh, opo, ayun, grabe, naiiyak si nanay.
Salamat.
Nay, meron akong dala sa inyo. Ito po, oh. Ayan. Meron siyang bigas na rin po, Nay, para, para sa inyo na rin po. Kumbaga, may Jollibee rin kung nakakain po ba siya? Mm, opo.
Nakakakain po siya pag malambot po siya yung ano.
Mm. Okay.
Salamat po ng marami.
Ah, apo, apo. At ito, Nay, ito yung binigyan natin. Ito, Nay, galing po sa puso ko, galing po sa yung alam mo na yung sakripisyo na ginagawa ko sa buhay, kahit pa nakakatanggap ako ng biyaya. Siyempre po, uh, dati talaga, Nay, wala talaga sa isip ko na tumulong sa mga kapan- may kapansanan kasi alam ko pong maraming hingi talaga ng tulong. Pero alam naman natin na dapat yung deserve lang natin yung tutulungan. Yung alam natin na dapat tulungan lang. Kaya ito, Nay, alam ko deserve ni Jason na mabigyan ng kahit konting tulong. Ito, Nay, galing sa puso, galing po sa pinaghirapan ko. Maraming pagsubok bago ko makamit to. Kaya sana uh, makatulong po, Nay, sa inyo. Ano, Nay?
Malaking tulong po ito sa akin, sa amin.
Mm. Apo, apo. Ayan. Grabe, nakakaiyak mga idol. Kasi tayo, ako lang, ito. Pero kahit paano, nakakatulong. Sobrang saya na po ako, sobrang blessed na po ako nun. Kaya sabi ko lagi lang akong, uh, alam mo yun, hanggat nabubuhay ako sa mundo, gagawa at gagawa ako ng mabuti. Para kahit kung sakaling mawala ako, ang iniwan kong Kevin ay uh, hindi makakalimutan ng tao. Yung, ang pangalan ko po na Keyvin Vlog po na uh, Ito na, meron ako kahit ano.
Ah, salamat po ng marami sa inyo.
Ito na, kasi di ko nabili yung Pampers, kaya na lang po bibili ng Pampers para kay Jason. Ayan. Thank you, Nay. Ayan.
Salamat po.
Oh, grabe. Ayos si nanay. Ano po yung masasabi niyo, Nay, sa, syempre. Ah.
Na, na, salamat po sa inyo kasi
Apo.
malaking tulong din po ito sa amin kasi
Apo.
wala naman din po kami hanap buhay. Di nagtatrap, nag, nagugulay-gulayan lang kami.
Apo. Ano po yun?
Nagtatanim ng mga gulay.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun lang po aming hanap.
Mm.
Pero malaking biyaya po sa amin si Kuya kasi hindi po kami nagkakasakit.
Apo, kaya po, tas ano lang, ito lang inaalagaan niya.
Yan lang po inaalaga namin.
Mm. Yeah, siyempre, Nay, uh, ito lang rin masasabi ko. Uh, wag nating makalimutan, makalimutan laging magdasal palagi.
Opo, talaga.
Pero, apo, yun po yung tanging panghahawakan natin.
Mm. Kasi yun po talaga ang aking, aking lakas talaga.
Apo. Oh.
Salamat po sa inyo.
Ayan.
Pagpalain kayo ng Yahweh.
Oh, thank you po. Thank you, nanay.
Salamat ng marami.
<laughs> Thank you po.
Kasi, kasi swerte ka rin kasi Kahit ganyan makakatulong ka.
Ayan. Apo. Hindi man tayo mayaman, ang mahalaga makapagpasaya tayo ng iba na kahit konti makatulong tayo sa kanila. Laban lang at patuloy.